Hello mga kainday! For today's video, yan, ipapakita ko naman ulit yung aking nabiling mini sewing machine na legit talaga siya mga kainday. Na nakakatahi talaga siya. Well, actually, tatlong beses na ako nakapagtahi gamit yung machine na yan. Una, yung basahan na bilog, yung pampatolder. Pangalawa, yung floor mat. At yan, pangatlo yan, yung short. O, diba, kita-kita naman na legit talaga at kayang-kaya talaga makapagtahi. At pwede talaga siya sa mga mami na mahilig magtahi. Easy-easy lang. At isa pa, pwede rin pala siyang gamitin na hindi di kuryente kasi pwede siyang lagyan ng battery sa ilalim. Tatlong battery lang, magagamit mo na siya kahit hindi siya isaksak sa kuryente. O diba, tipid ka pa sa kuryente. Ilalagay ko sa baba or sa comment section ang link para makapag-check out na kayo mga kainday ko. At ito na. Tapos na ako magtahi. And thank you for watching. Pa-heart naman dyan.